Guys, may napansin lang ako. Kasi nga, naalala nyo yung nagtrending yung sinabi ni Father Darwin na dinipensahan din ng mga Catholic Faith Defender gaya ko, yung about doon sa 1 Timothy 3:15, nung sinabi ni Father Darwin, nung ipinaliwanag niya na hindi Biblia yung pillar and foundation of truth, kundi ang simbahan. Ang interpretation ng simbahan na simbahang Katoliko, ang pillar and foundation of truth, ang aral nito at ang interpretation niya sa Biblia. Okay. Dahil doon, galit-galit yung mga pastor. Okay? Kasi nga, parang wala na daw kwenta yung Biblia kasi yung dapat daw paniwalaan yung simbahang Katoliko na. Ganon, galit na galit sila. Yung pastor ng Born Again, pastor ng Baptist, pastor ng Sabadista, pastor ng Pentecostal, halos lahat ng pastor ng sari-saring sekta galit. Yun. Tapos, pag may mga CFD na mga content creator na magsabi na, yes, tama si Father Darwin, react na naman sila. Na parang napakasama ng mga CFD ng mga content creator at ni Father Darwin sa pagsabi na ang tunay na pillar and foundation of truth ay yung church, which is the Catholic Church, hindi ang Biblia. Pero, sa tinagal-tagal na at napakaraming mga Muslim na content creator din o kaya mga nag-viral na mga Muslim na nagsabi na ang Biblia ay hindi tunay na salita ng Diyos. Sinasabi pa nila na si San Pablo ay sinungaling at hindi dapat pagkatiwalaan at hindi tunay na dapat paniwalaan ang nakasulat sa Biblia, ay walang reaction ang mga pastor na yon. At ito pa, sinabi ng mga ustads ng mga Muslim, matagal na, nagba-viral yung mga video nila na ganito, na ang Biblia ay galing sa Catholic Church, na kalaban ng church nyo, so bakit nyo pinapaniwalaan yan? May reaction ba yung mga pastor? Wala. Wala silang reaction nung sinabi ng mga Muslim na ang Bible ay galing sa Catholic Church. Okay, ito.
Nung mga Katoliko naman, katulad naming mga CFD at ni Father Darwin na nagsabi na ang Biblia ay produkto ng Catholic Church, react sila agad. Grabe, galit na galit sila. Pero pag yung Muslim ay magsabi na ang Biblia ay galing sa Catholic Church, reaction nila, krrt, krrt, krrt. Wala. Wala silang reaction doon. At kung ang Muslim ang magsabi na ang Biblia ay hindi tunay na salita ng Diyos, hindi pillar and foundation of truth, si San Pablo at ang mga author ng Biblia ay sinungaling para sa kanila, ang reaction nila, krrt, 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 krrt. Okay. Sino? Okay, sa Pilipinas. Sa Pilipinas, sino ang nag-defend sa Biblia na salita ng Diyos laban sa mga Muslim? Walang iba kundi Katoliko pa din. Yan si Brad Wendell Talibong. Pero ang mga pastor na Protestante na grabe makareact, meron ba silang reaction o hinamon ba nila ng debate ang mga Muslim na nagsabi na ang Biblia ay hindi tunay na salita ng Diyos? Wala. Yun lang at God bless sa ating lahat.